Ako, ikaw, tayo, at ang wikang Filipino. Sa bawat yugto ng kasaysayan ng Pilipinas, ang panitikan ay naging buhay na salamin ng kultura at kaisipan ng mga mamamayan. Sa panahon ng katutubo, bago pa man dumating ang mga Kastila, ang mga sinaunang Pilipino ay may sining at panitikan na kanilang itinatangi. Gumamit sila ng mga likhain tulad ng alibata at bias ng kawayan bilang kanilang panulat at papel. Subalit, nang dumating ang panahon ng Kastila, nasunog at sinira ng mga dayuhan ang marami sa mga akdang ito, itinuturing na gawa ng demonyo. Sa panahon ng Rebolusyon, ang wikang Tagalog ang naging sandata ng pakikibaka laban sa mga mananakop. Itinaguyod ni Andres Bonifacio ang paggamit ng wikang Tagalog sa pagpapalaganap ng rebolusyonaryong mga ideya. Sa panahon ng mga Amerikano, ang wikang Ingles ang naging pangunahing wika ng edukasyon at pamahalaan. Subalit, ipinagbabawal ang paggamit ng mga wika ng Pilipinas sa paaralan. Sa panahon ng mga Hapones, binigyan diin ang paggamit ng wikang Tagalog sa panitikan. Ipinagbawal ang paggamit ng wikang Ingles at ipinagtutuunan ng pansin ang pagpapayaman sa panitikang Filipino. Sa bawat panahon ng kasaysayan, patuloy na bumabangon ang diwa ng mga Pilipino sa pamamagitan ng kanilang sining at panitikan. Ito ang kwento ng ating bayan na isinusulat sa bawat pahina ng kanyang makulay na kasaysayan.